Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang horror thriller film na Beneath Us. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang tagong basement kung saan ay may mga bangkay na naipon. Isang lalaki ang buhay pa at kinakatok ang saradong takip na bakal. Umiiyak at nagmamakaawa siya na palabasin siya doon. Lumipat ang eksena sa lalaki na nakatago sa trunk ng isang kotse. Siya ay si Mimo, isang Mexicano na ilegal na nakapasok sa border ng Amerika at piniling mag-TNT. Pumasok siya sa isang bahay at malugod siyang tinanggap ng kuya niyang si Alejandro na ilegal ding naninirahan sa bansang iyon. Mag-isa siyang nakatira sa inuupahang bahay, habang ang asawa at anak niya ay nasa Mexico. Hindi lang silang dalawang magkapatid ang mga manggagawa na walang dokumento. May iba pang mga Mexikanong migrante ang piniling magtrabaho doon sa mas mababang sahod upang makaraos. Kasama ang ibang kalalakihan sa isang lugar, nag-aabang sila ng taong magbibigay sa kanila ng trabaho. Nang may oportunidad ay lumampas lang ito sa kanila dahil tila hindi interesado si Mimo sa ganoong sistema. Magtatakip silim na, tinanong ni Alejandro kung magkano ang kinita niya sa araw na iyon. Walang maisagot ang kapatid, ibinahagi niya ang konting kinita. Sa parehas na gabi ay nagbayad si Alejandro sa taong mag-aasikaso sa ilegal na pagtawid ng kanyang asawa at anak sa border. Ngunit nagsabi ang lalaki na di sapat ang perang dala niya na wala pa sa kalahati ng kinakailangang halaga. Pagkatapos ay tinawagan niya ang asawa at sinabihan itong magiging maayos din ang lahat sa kanila. Nagbilin din siya na dapat ay nakaprepara na ang kanilang mga bagahe. Tapos ay kinantahan niya ng lullaby ang anak na natutulog bago naputol ang tawag. Kinabukasan ay nagising ng maaga ang magkapatid at pagkatapos mag-almusal ay agad silang naghanap ng pagkakakitaan. Nakasama nila ang dalawang lalaki na sina Hector at Tonyo na naghahanap din ng trabaho. Di nagtagal ay napansin nila ang isang babae na nagngangalang Liz na bumili ng materyales sa construction. Sinamantala nila ang pagkakataon na tanungin ang binibini kung kailangan niya pa ng trabahador. Sa una ay sinabi niyang may construction workers na siya. Pero nang sabihin ni Alejandro na mas mabilis silang magtrabaho at mura lang ang singil nila ay pumayag ang binibini. Sumakay ang apat sa sasakyan at habang nasa biyahe sila ay napagkasunduan nila na babayaran sila ng $500 bawat isa sa trabahong ipapagawa sa kanila. Hindi nagtagal ay narating nila ang isang malawak na ari-arian ni Liz at napapaligiran ito ng bakod na gawa sa cyclone wire. Agad nilang sinimulan ang pagtatrabaho. Habang nagpapahinga ay tila hindi nasisiyahan si Mimo sa trabaho nila ngunit nanatiling positibo si Alejandro na nagsabing, nagsusumikap siya upang kumita ng pera para madala niya doon ang kanyang asawa at anak.
Pagbalik sa trabaho ay napansin ni Mimo ang buhok na nastak sa electric drill ngunit binalewala niya lang ito. Maya-maya lang ay dinalhan sila ni Liz ng maiinom na beer upang masiyahan sila sa pagtatrabaho. Sinamantala ni Hector ang kabaitan ng may-ari at naisipang makipagmabutihan. Binalewala ni Liz ang pagtatangka at tumalikod. Sinundan siya ni Hector at tinanong kung mayroon siyang ipapagawa sa kabilang bahay. Sumagot si Liz na pag-iisipan niya pa. Hindi inaasahan ni Hector na may asawa na pala ito na kadarating lang. Inasar siya ni Alejandro dahil hindi siya umubra sa bulok na style niya. Napikon siya at tinutukan ng patalim si Alejandro. Nang makita niyang may hawak na screwdriver si Mimo ay natigilan siya at nagsabi na nagbibiro lang siya. Makalipas ang ilang oras ay makikita si Tonyo na kumakatok sa harapang pinto. Dumating si Liz at natakot siya sa aso nito. Nang magpaalam siya na gagamit siya ng CR, tumanggi ang may-ari dahil sa sobrang dumi niya. Maggagabi na, nagtataka si Hector kung bakit pinayagan si Liz ng kanyang asawa na kumuha ng construction worker na hindi nila kilala. Hindi nito naisip na maaaring delikado ito lalong-lalo na kung wala siya. Gabi habang nagtatrabaho ay hinahanap ng sigang si Hector ang cellphone niya. Nagwika siya na magagalit ang asawa niya kung hindi siya tatawag. Napangisi lang ang magkapatid sa narinig. Maya-maya lang ay biglang bumukas ang spotlight na nakatutok sa ginagawa nila. Sinabihan sila na kailangan nilang ipagpatuloy ang trabaho ng magdamag. Nang maglaon ay naubos ang pasensya ni Hector at nagdesisyon na matulog upang makapagpahinga. Makalipas ang ilang sandali ay nagising sila nang isprayan sila ng tubig ni Liz. Inutusan sila ng may-ari na tapusin ang trabaho at kung hindi ay hindi sila mababayaran. Hindi nila inaasahan na ganoon ang magiging asal ni Liz. Nag-aatubili man, napilitan silang ipagpatuloy ang pagtatrabaho dahil kailangan nila ng pera. Magdamag na nagtrabaho ang apat na mukhang pagod na ngunit determinado silang tapusin ang trabaho. Nakita ni Mimo ang asawa ni Liz na si Ben na sumakay sa kanyang marangyang sports car. Nang umalis ito ay kusang bumukas at sumara ang gate. Lumapit si Mimo sa bakod upang sundan ng tingin ang kotse. Nang mahawakan niya ang bakod ay nakuryente siya. Hindi ito magandang senyales para sa apat na migrante na nasa loob ng malawak na bakuran. Samantala, habang pinupunasan ni Liz ang mga kubyertos ay may narinig siyang ingay mula sa isang kabinet. Nang buksan niya ito ay nakita niya ang maraming daga. Kumuha siya ng matigas na bagay at isa-isang pinisak ang mga daga. Pahiwatig ito na may kakaibang ugali siya na hindi mo magugustuhan. Sa labas ay magkasamang nagtatrabaho ang magkapatid. Sinabi ni Mimo na pagod na siya sa sermon ng kuya niya. Nagwika si Alejandro na tamad lang siya at walang ibang magmamalasakit sa kanya kundi siya lamang. Sumagot si Mimo na kikita nga siya ng pera para madala ang kanyang pamilya, pero ang mangyayari ay magiging alipin din ang kanyang anak tulad niya.
Ito ang nagudyok kay Alejandro na saktan ang kapatid. Kinahapunan, sa sobrang pagod ay nawala sa konsentrasyon si Tonyo habang pinuputol ang kahoy. Aksidente niyang nalagari ang sariling kamay kaya agad siyang tinulungan ng mga kasama niya. Humingi sila ng tulong kay Liz na kumuha ng alkohol at ibinuhos ito sa sugat ni Tonyo tapos ay binalutan ito ng manipis na tela. Nakiusap ang mga construction worker na dalhin si Tonyo sa ospital. Pero dahil ilegal silang naninirahan sa Amerika, nagsabi ang may-ari na tapusin na lang nila ang trabaho nila kundi ay tatawag siya ng pulis. Pagod na si Mimo sa maling pagtrato sa kanila na parang alipin kaya nag-walk out siya. Sinundan siya ng kapatid at ni Hector. Di sinadyang nahawakan ni Hector ang bakod kaya nakuryente siya. Maya-maya lang ay humahangos na lumapit si Mimo sa kanila at nagsabing ang ari-arian ay napapalibutan ng bakod na may kuryente. Ang tanging paraan palabas ay sa pamamagitan ng harapang gate na kinokontrol ng remote sa sasakyan. Desperadong makatakas, pinasok ni Hector ang bahay para hanapin ang susi ng sasakyan. Maswerte siyang wala doon ang mag-asawa. Di nagtagal ay natagpuan niya ang mga susi. Sa kasamaang palad, paglabas niya ng bahay ay binaril siya sa tuhod ng lalaking may-ari. Sinubukan siyang tulungan ng mga kasama niya ngunit pinaputukan din sila. Inutusan sila ni Ben na manatiling nakahiga. Paglabas ni Liz ay sinabihan siya ni Hector ng masasamang salita. Walang awa, gamit ang matulis na takong, tinapakan ni Liz ang mukha ni Hector ng ilang beses hanggang sa malagutan ito ng hininga. Nagsabi si Liz na self-defense ang ginawa niya bago bumalik sa loob. Inutusan ni Ben ang tatlo na tapusin ang kanilang trabaho. Siniguro nito na wala nang ibang masasaktan sa kanila. Inutusan sila nitong ilagay ang lahat ng matutulis na bagay sa kartilya. Tapos ay kakatwang lumabas si Liz at sumayaw habang bitbit ang isang shotgun. Di niya maintindihan ang pinagsasabi ng dalawa kaya sinaktan niya si Mimo. Sunod na ginawa ng dalawa ay nilinis ang nagkalat na dugo habang pinapanood sila ni Liz. Dahil hindi sila marunong mag-Ingles ay pinagkatuwaan sila ng binibini. Habang nakatutok ang shotgun ay pinabigkas sa kanila ang salitang, "I am happy." Tuwang-tuwa si Liz sa mga kalokohan niya dahil kontrolado niya ang dalawa. Makalipas ang ilang sandali ay dumating ang real estate agent na tumutulong sa mag-asawa na maibenta ang ari-arian nila. Wala sa paligid ang tatlong trabahador dahil nakatago sila sa malayo at nakagapos. Iminungkahi ng ahente na ipakita ang property nila kinabukasan sa isang buyer na sinang-ayunan naman ng mag-asawa. Sumunod na eksena ay makikita ang tatlo na nakapila sa harapan ni Liz at Ben.
Sinabihan sila ng mag-asawa na ang susunod nilang gagawin ay ang maghukay. Habang kinukuha ni Ben ang pala ay inutusan sila ni Liz na hubarin ang kanilang mga suot na damit. Sa una ay nag-atubili sila, ngunit sa huli ay sumunod din sila dahil nakatutok ang shotgun at gusto pa nilang mabuhay. Makalipas ang ilang sandali ay dumating si Ben dala ang mga pala. Habang nakahubad ay nagsimula silang maghukay ng tila paglilibingan ng tao. Dahil sa injury ay bumagal ang paghuhukay ni Tonyo. Nang mag-alok ng tulong si Alejandro ay narinig ito ni Ben. Kinuha ni Ben ang pala at pinukpok ito sa ulo ni Tonyo ng ilang beses. Pagkatapos ay inutusan ni Liz sina Alejandro at Mimo na humarap sa likod. Inakala nilang katapusan na nila kaya wala silang nagawa kundi ang manalangin. Natawa lang si Liz nang ihagis sa kanila ang kanilang mga damit. Para lang pala sa punong itatanim ang mga butas na hinukay nila. Madilim na ang paligid, patuloy na naghukay ang magkapatid gamit ang kamay. Habang ginagawa ito, napansin ni Mimo ang isang malaking kawad. Humiling siya ng pala para palakihin ang butas sa punong itatanim. Kasabay nito ay bumalik ang malay ni Tonyo. Ginamit ni Mimo ang pala upang putulin ang kawad, na naging sanhi ng pagkawala ng kuryente sa buong paligid. Gamit ang pagkakataong ito upang makatakas, tumakbo ang magkapatid sa iisang direksyon. Habang ang mag-asawa naman ay nakuha ang atensyon ni Tonyo na tumakbo palayo. Narating ni Tonyo ang electric fence na kasalukuyan ay hindi gumagana. Inakyat niya ang bakod habang si Liz naman ay sinusubukang buksan ang generator. Sa kabutihang palad ay nakatalon na si Tonyo sa kabilang bakod bago pa siya maabutan ni Ben. Inakyat ni Ben ang bakod ngunit nabuksan na ni Liz ang generator kaya nakuryente siya. Nagbigay daan ito upang patuloy na makatakas si Tonyo. Nang marating niya ang kalsada ay may nakita siyang nagpapatrolyang pulis. Bago pa siya makahingi ng tulong ay may bala na tumama sa kanyang balikat. Di man lang narinig ng pulis ang putok dahil malakas ang tugtog sa loob ng sasakyan niya. Samantala, nagawi ang magkapatid sa loob ng bahay upang hanapin ang susi ng gate. May nakita silang mga susi sa loob ng bag ni Liz. Malas nila na biglang lumabas ang aso. Kinagat nito si Alejandro sa paa kaya sinaksak ito ni Mimo. Nang bumukas ang ilaw ay napahiyaw si Liz sa nakita. Nandoon si Ben na pinatulog ang magkapatid sa palo ng shotgun. Sumunod na araw, ang mag-asawa ay naghihintay sa potential buyer ng kanilang ari-arian. Binuksan ni Liz ang pinto at malugod na tinanggap ang mag-asawang buyer na lahing Mexicano na sina Sandra at Homer. Kasabay nito ay nagising si Mimo na natatakpan ng lupa ang mukha. Nagimbal siya nang makita niya na napapalibutan siya ng mga patay na katawan ng ibang biktima kasama si Hector. Ipinapakita nito na marami nang napatay na undocumented workers ang mag-asawa. Napagtanto niya na nasa isang basement siya kung saan ang tanging daan palabas ay isang takip na bakal.
Nakita niya ang kapatid na buhay pa, ngunit may malaki itong sugat sa kanyang binti. Binalutan niya ang binti ng kapatid. Pagkatapos ay kumuha siya ng hollow block at sinimulang ipukpok ito sa takip. Sa loob ng bahay ay sinusuri ng mag-asawa ang property at tila nagugustuhan nila ang layout nito. Binisita nila ang isa pang bagong gawang bahay na ginawa ng mga illegal workers. Ipinagmalaki ni Ben na natulungan niyang bigyan ng trabaho ang mga undocumented workers na walang trabaho. Sa loob ng bahay ay may ingay na naririnig si Sandra. Nang ilapit niya ang tainga sa sahig ay tinawag siya ni Liz at sinabing hindi pa tapos gawin ang bahay na iyon. Balik sa main house, nakita ni Sandra ang mga larawan ng iba't ibang property sa dingding. Sinabi ni Liz na lahat ng iyon ay naging tahanan nila na inayos at kalaunan ay binenta nila. Pagsapit ng gabi ay patuloy na sinusubukan ni Mimo na mabuksan ang takip ngunit nadudurog lang ang hollow block na pinangpupukpok niya. Nang bumukas ang sprinklers sa itaas ay tumagas ang tubig sa semento at tumulo sa mukha ni Mimo. Naalala niya na may patalim si Hector kaya kinuha niya ito at sinimulang bakbakin ang basang semento. Di nagtagal ay bumigay ang semento at sunod na ginawa niya ay sinira ang sahig sa ibabaw nito. Nagawa nilang makaakyat at sinimulang tumakas. Gayunpaman, di kayang maglakad ni Alejandro kaya nagdesisyon si Mimo na iwanan siya. Nangako ang kapatid na babalikan siya sa oras na makahingi siya ng tulong. Sa kabutihang palad ay natsyempohan niyang papasok ang isang kotse sa main gate. Bago sumara ang gate ay nagawa niyang makatakbo palabas. Tumakbo siya palayo sa property ng mag-asawa. Nang may nadaanan siyang bahay ay pumasok siya sa loob nito upang humingi ng tulong. Bago pa siya makapagsalita ay nabaril siya ng may-ari ng bahay. Balik kay Alejandro, natagpuan niya ang sarili na nakatali sa isang upuan. Ginawang punching bag ni Ben ang mukha niya. Tapos ay kumuha ito ng embudo at pilit na pinainom ang gasolina. Dahil doon ay halos mawalan siya ng malay. Nang lapitan siya ni Liz ay binuga niya ang naiwang gasolina sa bibig. Nandiri si Liz at nilinis ang sarili sa CR. Kumuha ng patalim si Ben at sinaksak si Alejandro ng ilang beses. Pilit niyang inusod ang upuan. Nang mahulog ito sa basement ay nawasak ang upuan. Kinuha ni Ben ang bareta at tumalon upang tuluyan na siya. Nagtago si Alejandro sa gitna ng mga patay na katawan kaya hindi siya makita ni Ben. Sa kabutihang palad ay nahanap niya ang patalim ni Hector. Nang magkaroon siya ng pagkakataon ay hiniwa niya ang leeg nito at saka sinakal hanggang mamatay. Kinuha niya ang remote mula sa sasakyan at binuksan ang gate. Ngunit naalala niya na hindi pa siya tapos sa paghihiganti. Binalikan niya si Liz na kasalukuyang nililinis ang sarili sa banyo.
Una niyang ginawa ay sinunog ang ginawang bahay. Nang makita ito ni Liz ay agad niyang hinanap ang asawa na nasa loob ng natutupok na bahay. Nang bumalik siya sa main house ay nakita niyang wasak na ang mga kagamitan na lalong nagpagalit sa kanya. Napansin niya ang mga bakas ng dugo sa hagdanan kaya kumuha siya ng pamalo. Pag-akyat niya ay nakita niyang naglalagablab ang kama kaya nagmadali siyang apulahin ito, habang si Alejandro ay nasa likod ng pinto. Nang atakihin siya ni Liz ay binigyan niya ito ng isang jab. Ngayon na nakita ni Alejandro ang mga larawan ng mga bahay na itinayo ng mga undocumented workers, naintindihan niya na matagal nang ginagawa ito ng mag-asawa. Inempleyo ng mag-asawa ang mga migrante upang itayo ang mga bahay, at pagkatapos ay inilibing ang mga manggagawa sa ilalim nito. Marahil ay gusto nilang makalibre sa labor kaya sinamantala nila ang mga migrante. Nagising si Liz sa putok ng shotgun. Inutusan ni Alejandro na lumuhod si Liz at magmakaawa. Ngunit nang gumapang ito papalapit sa kanya ay kinagat nito ang binti niya na may sugat. Natumba ang upuan kaya mabilis na nakatakbo si Liz palabas. Habang tumatakas ay nakita si Liz ng matandang lalaki na nakapatay kay Mimo. Kahit iika-ika ay patuloy siyang hinabol ni Alejandro. Di nagtagal ay bumulagta siya sa tama ng bala sa ulo. Si Alejandro ay tuluyan ng natakasan ng malagim na pangyayari sa kanyang buhay. Hindi nagtagal ay dumating ang mga pulis. Inilagay ng mga ito ang katawan ni Mimo sa body bag. Dahil walang saksi, inisip ng mga pulis na ang krimen ay kagagawan ng mga manggagawang trabahador ni Liz at Ben. Si Alejandro ay bumalik sa lungsod, nagbayad siya ng karagdagang halaga sa lalaking magpupuslit sa kanyang mag-ina sa border. Dahil sapat na ang bayad niya, nangako ang lalaki na maipapasok niya ang mag-iina niya sa Amerika ng ligtas. Sa huling eksena ay maririnig sa isang talk show sa radyo na may mungkahi sa bagong batas tungkol sa sapilitang pagpapatrabaho sa mga undocumented workers. Iminungkahi na ang sinumang tumawid sa border ng ilegal ay magiging pag-aari ng Estado at kailangang magtrabaho anuman ang italaga ng Estado sa kanila. May isang caller na nagkomento na hindi makatao ang batas na iyon at isa itong pang-aalipin. Sumagot ang host na, ano namang masama sa pang-aalipin?